Hi! It's me! Ala! <laughs> So, anyway, mga auntie ko, ginpuktol ko ang video kagaina kay sobra naman nakalaba. Oy, pag mahaba na ang video, maiwat na siya mag-upload, madugay mag-upload kay ang PLDT man ga loading-loading ba. Maiwat man. Oy, ala. <laughs> So, mo ni ang part 2 sa akon nga video, auntie ko. Meron ako doon nabasa na message request sa akon. Hindi ko bal-an kung babae o lalaki man to sa, basta ang iya nga, hindi ko na gin-stalk kay wala man ko gapang-stalk, oy, kay basi makasala man ko pag mang-stalk ko, tapos maka-comment pa ko sang malain kung makakita ko sang itsura nga malaw-ay. Kaya sa message na lang ko ga-focus, oy. Sabi didto sa iya nga message sa akon, bakit daw puro na lang gid kilikili ang akon nga gina-upload, tapos puro lang daw mukha ko man, tapos yung background ko, the same, the same lang gid daw ang background ko, wala na gid daw sang bag-o na background, wala na gid sa iban nga parte sang inyo nga balay, puro lang gid mo ni ba, o mo ni lang gid sa, puro lang gid na ari ko sa kwarto ang video. Sabi niya, ano na, mo na lang gid imo background, tapos puro lang gid na kilikili ang imo nga video, tapos ganyan lang gid daw ang shape ng akon nga video, wala na gid daw iban. Auntie ko, ini sa, diri ko ga-video sa akon nga kwarto, ha. Ini background na, ha, background na siya. Hindi ko gabaligya sa mga product, oy, na siya ang gina-sponsor sa akon sang mga business partner man siya, oy, mga sponsor ng mga product na siya nga ginabigay sa akon ng libre. Tapos i-promote ko ang kanilang mga product. Kay gin-promote ko naman na sa TikTok, oy, kaya dira ko siya nilagay sa likod ko kay ginagamit ko man na siya. So anyway, ini ang akon nga ginapungkuan, higdaan ko man ni sa, oy, ara single bed na sa diri, oy, higdaan ko man na sa, oh, dira siya, diri ko gapungko sa kama, tas ina siya ang background man, oy. Tapos, auntie ko, pwede puta, pati pa gid ang pag-video ko na mo ni ang background ko, ginaproblema niyo pa gid na sa. Gasakit pa gid ang inyo nga ulo kay paulit-ulit lang ang background ko. Auntie ko, ga-stress man ang akon nga isip man, oy, nga may muna nga mga tawo na matter. Bakit kailangan ba pag mag-video ko, ato ko didto sa labahan ang una ko nga video, ang pangadwa ko nga video, makadto ko didto sa kitchen area, sa pangatlo ko nga video, magwa ko sa balay kag didto ko mag-video-video? Nga ginalutoy ko man ang akong kaugalingon, oy. At auntie ko, hindi pwede mag-video-video man sa diin nga sulok ka balay. Mag-video-video man ko didto sa may sala, mag-video-video man ko didto sa may lanay, mag-video-video man ko didto sa guwa sang amon nga balay. Ano ang labot mo mag-video-video ko? Hindi ko mag-video-video tabi sa amon nga balay. Ano pa gid ang ginaproblema mo? Gusto pa gid niya mag-video-video ko kung sa diin nga parte sa amon. House tour ang imo gusto? House tour? Ano ko, uto-uto ma-house tour ko? Hindi ko artista para mag-house tour, house tour. Hindi ko manggaranon para mag-house tour, house tour. Mamaya mag-video-video ko, mo ni ang amon nga CR, mo ni ang amon nga ganito, mo ni ang kwarto sa amon nga balay, duha ka bilog ang kwarto, mo ni diri kami galantaw sang TV. Tapos pag may makita kamo nga mahigko nga parte ka balay, tapos hisaan nyo naman ang balay.
Makakita kamo sang suga na pundi nga ara dira, tas inyo na naman i-comment na sa akon nga may isli man ang inyo nga ilaw, uy, wala gasiga. Tapos makita kamo sang dingding na mahigko. Imo hambalon, "Uy, limpyuhi man na imo dingding, mahigko." Makakita ko, mag-inom-inom ko sang tubig, tapos makita mo ang amon nga baso. "Uy, higko man na sang inyo baso, hugasi ang imo baso." Yudi puta. Mo na ang akon nga ginalikawan, ante ko, ang mag-video-video man. Ga-video-video ko, gakaon-kaon tabi ko, ga-video-video ko sang akon nga lunch. Tapos imo hambalon, "Kalain ka man magkaon, daw dama ka man magkaon. Kalain ka man magpungko, imo nga pagpulungko, gasaka man imo nga tiil sa lamisa kag magkaon ka. Tanan na lang ginasita mo na hindi ko gusto." Ari lang ako diri sa akon nga kwarto, kag diri ako ga-video-video man. Uy, diri lang gid ko, hindi ko magguwa-guwa sa balay. Kay basi ginaiwasan ko nga hambalon nyo ko hapak ang inyo balay, kalain ang inyo nga dingding, may huruhigko, ang imo nga baso gapululuti, hugasi na, sundruki, kiskisi na, kastilwol. Mas maganda na yun, ante ko, na ito na lang yung comment-comment nyo, oh. Hindi na yung mga baso na mga mahigko, mga balay, mga electric fan nga wala tilaw limpyo. Mamaya mag-video-video ko to sa guwa, mag-house tour, house tour ko. Mo ni ang amon nga electric fan, tas makita kamo sang idisi sa electric fan, gakapol na sang alikabok. "Uy, ang inyo electric fan, hugasi man na, uy." Hala. Hindi na lang, muni na lang ang akon nga videohan ko, oh. Muni na lang, ante ko, ang akon videohan. At least nakapokus kayo sa panglalait sa kilikili ko. Hindi nyo na gindamay ang sulod ka balay. Hindi nyo na gindamay ang mga kaldero na gaililitom. Ang mga kitchen area na mahigko, may mga mantika ang mga pader. Di bala? Ito na lang. Ayan, ara na lang siya. Na, muni, diri na lang kamo mag-focus. Hindi na ko mag-focus-focus sa house tour, house tour. Damo pa gid kamo comment. Hindi man ko artista. Hindi man ko si Heart Evangelista na, sige, hindi man ko si Marian Rivera, si Heart Evangelista, si Ann Curtis na mag-house tour, house tour man, uy. Kaya wala na sa bokabularyo ko ang mag-house tour, house tour. Muni ang mag-house tour sang kilikili tour na lang. Ayan, oh. Yan. Armpits house tour. Ay, house tour. <laughs> Yun po. Ari na lang. Muni na lang siya. Kay tak-an ko wag, ay, libog ang ulo ko sini mga kakalaloment. Uy, pati ang background ko sang ano, ginabarot-barot nyo pa gid. Nga muni lang gid ang background. Ano ang labot? Pati ang mga tsinelas ko, i-video ko sa inyo mo na. Diyos ko mio, Marimar, hindi na. Mamaya mag-house tour, house tour ko to sa amon nga CR. Makita mo yung CR namin, gaililitom to sang mga ihi na to sang ang mga tae digto, hindi pa nabuhusan. Tapos hambalon nyo, "Hapak ka man nga tawo." Uy, hindi man gibuhusan na imo nga inidoro, kabaho.
Hindi na ko, hindi na ko mag-video-video, diri lang gid ko mag-video sa kwarto ko. Pakialam mo kung paulit-ulit yan. O di wag kang manood. Ikaw na nga itong nanonood, tas nag-e-effort na nga ako. Sobrang hirap kaya mag-video, auntie ko. Kasi naka-open pa yung ring light ko dito, auntie ko, oh. Nag-open pa ko ng ring light, tapos full charge pa ang cellphone ko. Tapos magkilay pa ko, oy. Mag-foundation pa ko, parang gwapa-gwapa man ang itsura ko. Itsura ko pa lang gani, oh, naiwatan ako magpagwapa. Kay bag-o ko mag-video, galagay-lagay pa ko diri sa mga sunblock, roy, lipstick, nose line dito para mag-idlak-idlak, para man magtangos ang ilong ko. Mag-eyeshadow, eyeshadow man dyan, oh, para magwapa-gwapa. Naiwatan na gani ko magpa-perfect akon nga nawong. Oh, kulik ramo pa kamo. Na lang, mag-focus na lang kamo sa kilikili ko. Hindi na mag-house tour, house tour, uy. Pero kung manggaranon ako, kung artista ko, eh, house tour ko sa inyong among bungalow. Ha? Yan daw, wala pa kita mansion. Mo ni danay ang pagtiyagaan yung kilikili ko. Kay mahumot man na siya. Humot man kaayo, uy, pakaswabe. Hindi na mag-inarte, ha? Okay na. Kiss na sa kilikili. Bye!